Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, huwag sayangin ang pagkakataon na kumita ngayong Sabado, maging maparaan at buksan ang isip sa mga bagong ideya sa negosyo, iwasan ang padalos-dalos na paggastos, at pahalagahan ang maliliit na kita na maaaring lumago. Kulay, blue, nagdadala ng balanse sa enerhiya ng pananalapi.
Mga numero, number thirty, at number seventeen. Taurus, ngayon ang tamang panahon para ayusin ang iyong budget. May darating na maliit na halaga, na mula sa hindi inaasahang pinagkukunan. Huwag maging magastos lalo na sa bagay na hindi mo kailangan. Piliin ang praktikal na ugali kaysa walang bagay na luho.
Kulay, forest green, nagpapatatag sa desisyong pinansyal. Mga numero, number nine, at number twenty-one Gemini, may mga bagong posibilidad sa kita na kailangang pag-isipan ng mabuti, maging maingat sa taong humihikayat sa iyo, na maglabas ng pera sa hindi malinaw na plano, malinaw na komunikasyon ang susi sa masaganang pagkita. Kulay, sky blue, nagpapalinaw ng isip sa mga desisyong pinansyal. Mga numero, number twenty-four, at number sixteen, Cancer, maging bukas sa mga mungkahi ng taong pinagkakatiwalaan mo, maaaring hindi malaki ang darating na pera, pero sapat para sa isang bagay na matagal mo nang gustong bilhin, huwag mo munang gastusin ang lahat, itabi ang bahagi para sa darating na linggo. Kulay, silver, nag-aakit ng proteksyon sa pananalapi. Mga numero, number twenty-two at number fifteen, Leo, huwag hayaang masilaw sa mga alok na may kaakibat na panganib. Panahon ngayon para magplano ng mas maayos sa pagkita at gastusin, maging responsable sa paggamit ng anumang perang darating. Kulay, gold, sumisimbolo ng dignidad at karunungan sa pera. Mga numero, number eight, at number twenty, Virgo, ang simpleng pag-uusap ukol sa pera ay maaaring magbunga ng magandang oportunidad. Huwag kang matakot magsabi ng iyong terms, lalo na kung may kinalaman sa halaga ng iyong serbisyo.
Kulay, olive, nagbibigay tala sa praktikal na pag-iisip. Mga numero, number six, at number nineteen, Libra, panahon ngayon ng pagpili, ipunin ba o gastusin, ang disiplina ang susi sa tagumpay, huwag magpadala sa tukso ng shopping o pagbili ng di mo kailangan, maging matalino sa paghawak ng salapi. Kulay, lavender, nagpapakalma sa desisyong may kinalaman sa pera. Mga numero, number thirty-one, at number eleven, Scorpio, maaaring may alok o proyekto na magdadala ng dagdag na kita, panatilihin ang pagiging masinop at huwag basta-basta maglabas ng pera sa hindi malinaw na transaksyon, may bisa pa rin ang pagtitiyaga. Kulay, maroon, nagbibigay tibay sa desisyong pinansyal. Mga numero, number twenty-five, at number fourteen, Sagittarius, may posibilidad na makatanggap ng bayad mula sa utang o komisyon. Gamitin ito sa bagay na makatutulong sa kabuuang kalagayan mo. Gamitin ang araw na ito para humanap ng bagong ideya para sa dagdag na kita. Kulay, burnt orange, nag-aanyaya ng bagong daloy ng pera. Mga numero, number seventeen, at number twenty-two, Capricorn, gamitin ang Sabado sa pagrepaso ng mga pinansyal na plano, maaaring may mailitaw kang paraan para mapalago ang naitatabi mong pera. Ang tiyaga mo ngayon ay babalik bilang gantimpala sa hinaharap. Kulay, red, nagdudulot ng konsentrasyon at pangmatagalang plano. Mga numero, number ten, at number eighteen, Aquarius, huwag balewalain ang simpleng ideya, maaaring ito ang magbukas ng pintuan sa bagong pagkakakitaan, may pagkakataong kailangan mong manghikayat ng iba para magtagumpay. Kulay, electric blue, nagpapasigla sa inobasyon at kita. Mga numero, number thirteen, at number twenty-four, Pisces, mag-ingat sa pagiging sobrang mapagbigay sa iba pagdating sa pera, ang kabutihan mo ay hindi dapat abusuhin, tiyaking may natitira para sa sarili, may pag-asa na makabawi kung gagamitin ang oras ng wasto. Kulay, aqua, nagdadala ng daloy at swerte sa pananalapi. Mga numero, number twelve, at number twenty-three.